Bumibigat naman ito ah.
Makalat dito. Higa ka dyan, hindi aalay ka. <laughs>
Matatagpuan sa puso ng bayan ng Norzagaray sa Bulacan ang Sunken Church o mas kilala ring Simbahang Lubog. Makikita rito ang kapangyarihan ng kalikasan at ang kasaysayan ng mga Pilipino. Itinayo ito between 1800s to 1900s at orihinal na disenyo Katoliko Romano. Ito nga'y abandonado na ng isang dekada at pinaniniwalaan na may mga gumagalang masasamang espiritu at mga ligaw na kaluluwa sa simbahang ito. Ngayon, ang Sunken Church ay isa na sa mga pangunahing atraksyon sa bayan ng Norzagaray. Ngunit may mga hiwaga at kababalaghan nga bang bumabalot rito na ayon na rin sa karanasan ng mga lokal at ng mga kwento. Tara at pasukin natin ito.
Pababa tayo ngayon ng Sunken Church dito sa may Norzagaray. Yan. Kasama natin si kaibigang Jeric. Uy. Sila mama na doon sa baba. Ay, sa taas. Pero kung sasama sila.
Abandon na no. Ginawa yung lupa.
10 taon na raw itong ano eh. Abandonado.
Ano kaya story na ito? Eh, pasok.
Hindi, ang sabi kasi, sabi ng mga vlogger, siyempre kinuwento rin sa kanila.
Pasok tayo dun oh. Ha?
Ano, yung mga madre daw dito, pagka binubuhat nila yung mga rebulto, papasok, biglang ano, bumibigat.
Oh?
Diba, dito sa labas, maano pa, nabubuhat pa nila.
Hmm.
Pagdating daw sa loob, ano na, bumibigat.
Dito. Bumibigat. Stick.
Mahigit 10 taon na siyang abandonado. Base sa mga vloggers na napanood ko. Sinend lang sa akin to ni ano, ni Kuya Ruel sa taga-Tanawin din. Eh, umaga naman tayo pumunta.
Bumibigat naman ito ah.
Ako wala naman nung ano.
Makalat. Makalat dito. Ito yung likod niya. Yung mga gamit, you know.
Pwede ka mo dito, Chaps.
Sige. Diyan sa rebulto.
Dito daw.
Parang alayan, eh, no? Iaalay ka. Higa ka dyan, <laughs> iaalay ka.
Nag-e-echo mula doon sa taas.
Ito na sila, ma'am. Opo.
Parang kinikilabutan na.
Ang kwento nito is parang binild siya 1800s, mga ganun. Tapos, ang kwento, yung mga madre nagpapasok ng mga rebulto mula sa labas ay pagka pinapasok nila yung mga rebulto, pagdating dito sa loob, bumibigat na. So, ayun, yung mga creepy na kaganapan dito. Ito yung mga vloggers na nakaraan, ng mga napanood natin. So, nirecommend lang naman ito ni Sir Roel. Nagustuhan din natin puntahan. So, medyo mahilig kasi ako sa mga lugar ng mga abandonado. Yan. Pero ngayon pala ako nakapag-explore dito. Part na to. Yan. So, sa makikita nyo is abandonado talaga siya. Pero do, meron ditong rebulto pa rin. Ayan. Then yung mga nakaraang nag-vlog dito, ang napanood ko si Master Gala, is meron siyang nararamdaman ng mga entity. Kasi nga, pumunta naman siya mga gabi na, mga magagabi na. So tayo, pumunta tayo ngayon umaga. Dahil sa umaga lang naman tayo pwede mag-ride. Ngayon pwede makasama yung mga kaibigan natin. Ito, CR yata ito, itong sa kabila. Yan. Tapos meron daw ritong daanan pa, sabi ni Mac, sa likod. Yan. So pinugaran na siya ng mga ibon. Maraming ibon sa loob. Tapos maraming gamit sa loob, sa likod ng altar. Maraming gamit. Yan, makalat. Saka parang mukhang may tumira. Kasi may lutuan, may mga damit, may mga gamit, may mga manika. Ayun o, mga manika. So si Ma'am She, kinilabutan daw siya. Tapos kanina, picture siya doon para may tumulak daw sa kanya sa labas. Pero ako wala naman akong nararamdaman.
So wala namang negative vibes dito. Ano lang talaga siya, abandonadong lugar. Pero di ko na alam, baka dahil umaga, diba? Kaya wala tayong nararamdaman. Hindi natin alam kung gabi. Doon na yung mga kasama natin, no? Luluto na sila ng, papaano na sila ng, papainit na ng tubig. Yun. At magkakape kami. Okay. So yun lang. Ito lang to. Abandonadong lugar lang. Sayang. Kasi medyo malaki-laki rin yung lugar. And maganda yung pwesto. Kaya lang yun yung mapalubog. Kaya siya tinawag na Sunken Church or Simbahang Lubog dahil hindi siya naka-level sa ground. Ayan. Nakalubog siya. So yun lang. Sana makagala pa tayo sa mga ibang ganitong lugar. Nakaka-fascinate. Talaga mga ganito. So yun lang. Ingat sa lahat and God bless. Ganda sana kung may drone tayo, Mak, no?